Kung mahilig ka sa boxing, malamang kilala mo ang pangalang Sonny Boy, the Executioner Jaro. Ang boksingerong Pinoy na tumalo sa isang Japanese superstar at naging WBC World Flyweight Champion. Pero pagkatapos ng tagumpay na iyon, bigla siyang nawala sa spotlight. Kaya sa video na ito, aalamin natin ano na nga ba ang buhay ngayon ni Sonny Boy Jaro. Kumusta na ang dating world champion at ano ang ginagawa niya matapos ang halos 2 dekada sa ring.
Division fighter looking to survive. Sonny Boy Jaro.
Pumasok siya sa professional boxing noong taong 2001. Hindi siya perfect fighter. Marami siyang pagkatalo at karamihan ng laban niya ay talagang dinaan sa pusong Pinoy. Pero kahit ganon, nakilala siya bilang hard hitter at hindi sumusuko. Konti lang ang umaasang magiging world champion siya, pero hindi siya tumigil. Noong taong 2012, nakamatch siya sa reigning WBC flyweight champion na si Pongsaklek Wonjongkam, isang future Hall of Famer at isa sa pinakamagaling na flyweight sa kasaysayan. Napakalaking underdog si Jaro pero sa 6th round, isang napakalakas na kanan ang binitawan niya. Bumulagta ang kampyon at sa wakas, si Sonny Boy Jaro ay naging WBC World Champion at nag-uwi ng isa sa pinakamahalagang world titles sa boxing. Ito ang laban na nagpatunay na hindi mahalaga kung saan ka nagsimula, basta hindi ka tumigil sa laban. Pagkatapos ng tagumpay, nagkaroon pa siya ng ilang laban, ngunit hindi na naulit ang gloria ng 2012. Nakipaglaban siya sa Japan, Thailand at Pilipinas. Hanggang sa unti-unti siyang nagdesisyong magpahinga at tuluyang lumayo sa spotlight ng professional boxing. Ngayon, malayo na ang buhay ni Jaro sa ingay ng boxing world. Mas pinili niya ang tahimik at pribadong pamumuhay kasama ang kanyang pamilya. Hindi siya madalas nagbibigay ng interviews at bihira rin ang updates tungkol sa kanya. Pero ayon sa mga huling balita, mas nakapokus siya ngayon sa family life at simpleng pamumuhay. Bagay na matagal na niyang gusto matapos ang halos buong buhay sa ring. Bagamat hindi siya aktibong lumalaban, si Sonny Boy Jaro ay nakikita pa rin paminsan-minsan sa mundo ng boxing. May mga pagkakataong tumutulong siya sa training ng ilang baguhang boksingero at nagbibigay siya ng tips at motivation sa mga batang nangangarap maging champion. Tahimik man, hindi niya iniwan ang sport na nagbigay sa kanya ng pangalan. Hindi siya tulad ng ibang boxing stars na naging milyonaryo, pero sinigurado niya na mamanage niya ng maayos ang kanyang kinita sa laban. Nakapagpatayo siya ng simpleng negosyo at mayroon siyang ilang investments para sa pangmatagalang seguridad ng pamilya. Hindi maluho, hindi showy, simple lang, gaya ng kanyang personalidad. Ang nangyaring upset win niya noong 2012 ay isa sa pinakamalaking sorpresa sa boxing history.
Hanggang ngayon, ginagamit ang pangalan niya bilang inspirasyon ng mga Pinoy fighters na galing sa hirap. Pinatunayan niya na minsan hindi kailangan ng magandang record para maging champion. Kailangan lang ng tibay ng dibdib. At yan ang kwento ng buhay ngayon ni Sonny Boy Jaro. Simple pero payapa. Malayo man sa spotlight pero malapit sa kanyang pamilya. Isang patunay na ang tunay na laban ng tao hindi sa ring nagtatapos, kundi sa totoong buhay.